Nakabalik na sa bansa ang Philippine Karate Team na umani ng mga medalya at tropeo sa World Championship sa Busan, South Korea. May news to go si Isay Reyes.
Namin sa ibang mga players na nanalo.
Dala ang kanilang mga nakamit na parangal sa ginanap na K1 World Karate Championship sa Busan, Korea, nakarating na ng bansa ang Philippine Karate Team kagabi. Bakas sa kanila ang sobrang saya, lalo na't karamihan sa kanila ay mga first time na sumali sa ganitong world competition.
Opo. Bali 9 divisions na sinalihan namin. Nakakuha kami ng dalawa. Tapos, yung sa ano naman, sa bata, nakakuha kami ng ibang event nila nauna na kasi.
Hindi nila inasahan na ganito karami ang maiuwi medalya at tropeyo. Nagulat ang kanilang team manager sa performance na pinakita ng mga atleta. Kumbinsido sila na ang grupong ito ay cream of the crop.
Six events, yung magagaling na palaro namin. Puro bata to tsaka baguhan. Maganda, at that point in time, tinalo namin yung magagaling na level like Iran, yung may mga nakalaban kami, yung South Korea mismo, yung magagaling nilang player. Kasi Korean, medyo tumataas na rin ang level eh. Pero hindi rin patalo Pinoy, nakakuha tayo, tinalo natin ang Iran, tinalo din natin yung mga Russia, kaya masaya achievement.
Nagbigay pa nga sila ng sample ng kanilang cheer na kinagiliwan daw ng mga tao sa nasabing kompetisyon. Si Joanna Ilanan Tubong Tacloban nagkamit ng isa sa mga pinakamataas na parangal. Nanalo siya ng gold sa 68 Kumite Girls. Si Charles Bonagua naman nagkamit ng gold sa Cadet Kumite Boys International Karate Junior Cadets for Children.
Wala namang sekreto sa panalo. Parang support from the PKF NSA and from my coaches and also from my teammates, okay na yun na motivation para sa akin.
Puro training lang. Parang nasa sarili mo rin ang ano eh. Tapos ano, kapasalamat na ano, na full support kahit matalo manalo.
The coaches, the discipline of these athlete, committed sila para mag-produce ng magandang performance.
Isay Reyes, GMA News.